Na, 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 inaantok. Ikaw.
Antok na ako eh.
Mememe ka na. Halika. Halika.
Ano ko? Oh, Diyos ko, wala akong panahon dito.
At ano ngayon ang gusto mong mangyari sa ating dalawa?
Ano mangyayari? Ano mangyayari sa ating dalawa para tayong atcheng?
Che ka din!
Ang che! Wala akong sinabi, che!
Sinabi mo, che! Ang linaw-linaw!
Ang sinabi ko, atcheng!
Ay, naku! Maluloka ako dito.
Ba, ako din, maluloka din ako sa'yo. Baka akala mo, linigawan kita dahil sa pinilit ako ng papa sa pilitan.
Hoy! Kahit ipagpilitan mo yung sarili mo sa akin, ipagsiksikan mo, hindi kita papatulan. Tsura nito! Nasusuka ako sa mukha mo!
Woo! Di sumuka ka, Aber? Woo! Excuse me.
Ang mabuti pa, magtaguan tayo. Hahanapin mo ko, ha?
Taguan?
Oo. O, sige, pikitin mo yung mata mo.
Ah.
Okay. Ha? Game na, ha?
Game. Akala ko sino kay ganda-ganda.
Tulog na tayo.
Beauty ko lang, wala ka, talbog ka sa akin. Sa mga daliri ko lamang wala ka na. Yung buhok mong parang eskoba. Excuse me na lang, kung hindi lang dahil sa papa, eh, hindi kita linigawan. Bruhang ito.
Iik!
Bulaga!